Hello guys, mga madam ko sir, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay magluluto ng sinigang na buto-buto. Ito po yung mga sangkap: sibuyas, kamatis, okra, talong, sitaw, kangkong at sili, tapos yung karne. Ito na po yung karne mga kamadam ko sir, pinapalambot ko na po. Malambot na po siya, lalagay ko na lang po yung mga gulay. Unahin ko po yung kamatis at saka sibuyas. Yan po mga madam ko sir, nilagay ko na po yung kamatis tsaka sibuyas. Takpan lang po natin ng ilang minuto. Takpan po natin after 2 minutes. After 2 minutes, lagay na po natin yung talong. Yan po yung talong. Tapos yung sitaw. Yan po, nilagay ko na po yung talong tsaka sitaw, mga kamadam ko sir. Sunod po natin mamaya yung okra, kangkong tsaka sili. Takpan po ulit natin para madaling maluto. After 2 minutes po ulit. After 2 minutes, lagay na rin po natin yung okra. Ayan po, nilagay ko na po yung okra. Tapos, sabay ko na rin po yung kangkong. Ayan, yummy, yummy po ang ulam ni Madam Ilocana. Sinigang na ribs. Tapos sili. Ayan po. Yan, sabay-sabay na po yan kasi malalambot po yung gulay na yan. Kaya pagsabay-sabay na po natin. Saglit lang po maluto to mga madam ko sir. Mga 3 minutes luto na po itong gulay. Ayan, paluto na po yung gulay mga kamadam ko sir. Lagay na po natin yung sinigang mix with gabi. Ayan. Sarap po, yummy, sinigang. Halo-haloin lang po natin hanggang sa maluto po yung gulay. Ayan po. Yummy, yummy na po. Nilagyan ko din po ng sili na maanghang para po lalong sumarap yung kumakagat sa dila. Wow, yummy, buto-buto, sinigang. Ang daming gulay. Yan yung paborito ni Madam Ilocana. Magulay po kasi si Madam. Mga kamadam ko sir, tikman po natin. Ayan na po yung sinigang ni Madam Ilocana. Luto na po siya. Ang bilis pong maluto basta mapakulan po mabuti yung karne. Tapos yung gulay, saglit na lang po.
Ayan na po. Ayan na po yung sinigang ni Madam. Yummy! Let's eat na po, mga madam ko, sir. Tara, let's. Kain na po tayo. Sinigang na buto-buto. Maraming gulay. Okra, talong, sili, sitaw, kamatis, at maanghang na sili. Ayan po, mga kamadam ko, sir. Let's eat. Sinigang. Sinigang na buto-buto. Sarap. Ayan po. Ayan po, sinigang, sinigang. Bye. Thank you for watching.